Ay mga buddy, mag-reaction video lang tayo dito kay Kuya Jonathan kasi may nag-comment sa akin mga buddy at may mga nag-message na panoorin ko daw yung vlog ni Ate Jenny kasi hinahanap daw ako ni Jonathan o kami ni Kuya Jonathan. So, na-curious lang din ako mga buddy kung bakit kaya at kung ano yun. So, ito mga buddy, titignan ko, papanoorin ko yung mga video ni Ate Jenny kasi hindi rin ako masyado nakakapanood ng mga buddy kasi. Kaya yan, panoorin natin mga buddy, sama-sama tayong ano, tignan natin kung ano yung sinasabi ni Kuya Jonathan at kung kamusta na siya. Kasi may nag-comment din sa akin mga buddy na grabe na daw yung ano niya, pamamaga ng paa. Say lang natin. So ito yun, forward forward ko lang ito mga buddy yung video ni Ate Jenny para ano, para makita niyo po. Shoutout kay Ate Jenny. Ayan, quick reaction video lang po tayo. So ito yung video ni Ate Jenny.
Jo, pakita mo, Jo, yung ano. Eh, ano ko, isusum ko lang po mga kamigo kamiga.
Ay grabe na, namaga na talaga.
Sige pa. Maga na po talaga.
Grabe, laki na. Oh. Parang ano na si Kuya Joe mga buddy, oh. Para na siyang taong grasa. Ang kapal na rin ng bigote niya, tapos ang dumi na ng ito pa yung damit na binigay ko sa kanya dati. Tagal na, ayaw niya kasi talaga maglinis mga buddy, ayaw niya mag-ayos ng sarili niya. Grabe, ang laki na ng paa niya.
Binigyan kita ng pera 100. Pagkain mo yon. Hindi ka pa kumakain. Ha? Ayun, mga pagkain, nagkalat po. Ayun, mayroon pa doon pansit.
Grabe.
Tinapon, ma'am. May kanin pa. Ayun, oh. Hindi ako nagsisinungaling, ha? May kape. Tinapon, nagsabi sa akin si ano, si investigador.
Yung problema kay Kuya Joe, eh, medyo ano siya mga buddy. Pihikan ba ang tawag dun o maarte sa pagkain. Talagang minsan dyan mga buddy, nung bibigyan ko din siya, titignan niya talaga, ano siya. Sabi niya nga sa akin dati, kahit gano'n lang daw sila, malinis daw ang kinakain nila. Parang diskumpiyado lagi pag may bibigay ka, lalo sa mga luto na. Naku, amuyin niya yan. Grabe, oh, para na siyang ano, para na siyang taong grasa. Saan siya natutulog mga buddy? Di ba may bahay siya?
Dito, upo muna ako dito mga kamigo kamiga. Malayo, malayo.
Ngayon na siya, oh.
Kumain ka na doon, samahan kita doon.
Grabe na yung paa niya, Ate Angel, oh, laki na.
Saan ba banda yung gusto mong kainan?
Yung doon sa may bakery, baba ng bakery. Tapos yung harap doon, yung pinagupitan ko sa inyo ni nanay. Yung doon, yung pinagupitan ko kay nanay, may bago doon.
Para na siyang taong grasa mga buddy. May bahay siya, ayaw niya umuwi. Hindi na kasi ako pumupunta dito mga buddy. Mula nung syempre alam niyo naman mga buddy yung ano niya kasi kalagayan ni Kuya Jonathan. Hindi naman po sa pandidiri o sa iniiwasan natin. Syempre mga buddy, may pamilya kasi tayo, sinaalang-alang. Kaya ayun, hindi ko po siya nadadalaw. Tsaka nung nakaraan, nung pumunta dito si Boss Maki, ikutan dapat namin siya, pero inikutan ko siya doon, wala man siya. Tsaka hindi ko na siya expected na nandito sa lugar na to eh. Alam ko kasi doon lang siya tumatambay doon sa may bahay nila. Grabe oh.
Kasi doon sana siya kay ano, Sir Morales, ganito ganyan.
Ang laki na ng paa. Oh. Ay nako. Para kay Nanay Marita na dati oh.
Hirapan ka na lumakad, no?
May sugat pa.
Ha? Mabigat ang paa mo. Yung kasi, ayaw mo kasi magagamot eh.
Parang may tubig.
Ha?
Parang may tubig yung paa niya. Hindi maintindihan mga buddy.
Ha?
May sounds.
Ano naman?
Malayo siguro sa Ate Jenny dyan mga buddy. Parang sinum niya lang para ano. Kaya hindi sila magkarinigan. Parang malapit lang siya pero malayo yung ano, camera.
Bibigyan ka ng pera.
Naging taong grasa si Kuya Jonathan oh.
10? Sino? Ah. Ano yung ano?
Ano?
Di ba sinabi ko naman sa'yo na ano, nung nakaraan, pumunta ka sa bahay, binigyan na kita ng pagkain. Ang inaano ko lang talaga sa'yo, matigas ang ulo mo. Hindi ka nakikinig. Inaano ko nang para gumaling ka, pero ito ang tigas ng ulo mo.
Tigas kasi.
Yun nga, tapos sabi ko sa'yo, alika dito, yung paborito mo, tapsi. Alam mo naman yung iba kasi maraming order, hindi naman pwede unahin ka.
<laughs>
Yung pag halimbawa nag-order ka ng tapsi, ang daming nakahilira, di ba yung ganon? Tapos dito, yung paborito mo. Asan ba ang paborito mo ito? Sana ano, dati po kasi ang paborito po kasi ni Jonathan, mga kamigo kamiga, oh, ito yung paborito po niya, yung
Yung mga fries, talagang ano, mga milk tea, yan. Kaso sa akin lang mga buddy pag nagbibigay ako kasi sa kanya ng mga ganyan dati, may ano, consequence lagi. Kailangan niyang parang may kapalit para din naman sa sarili niya. Dapat kunyari bibigyan mo ng ganyan pagkain, dapat may consequence, inom ka ng gamot o kaya maghilamos ka o kaya magbihis ka, ganun dapat. Pero ayan, shoutout kay Ate Jenny. Si Ate Jenny kasi malambot ang ano niyan mga buddy, puso, kumbaga hindi niya matiis.
110, yan, ganyan. Ano nang paborito mo ngayon? May paborito na po siyang bago daw mga kamigo kamiga. Saan?
Iba na yung paborito niya.
Ito? Ito?
Forward ko lang mga buddy, hinahanap ko kasi yung nag-comment sa akin na sasabing hinahanap daw ako. Kami.
Tanggap mo na. Oo, tanggap mo na.
Ano daw? Or balik lang natin mga buddy.
Na po siyang bago daw mga kamigo kami. Ayun, kanina ubo ng ubo ng ubo ng ubo ng ubo yan si Jonathan.
Yun ang mahirap.
Wala nang dura na lumalabas.
Yun ang mahirap mga buddy, yung sinasabi ni Ate Jenny, yung ubo ng ubo. Tapos syempre makakasalamuhan natin. Eh, okay lang kung sa atin lang o ako lang. Kaya medyo naglaylo din ako mga buddy kasi nga may mga baby tayo, may mga bata. Pero hindi man ibig sabihin ng mga buddy, pinabayaan na natin siya. Eh, ginawa na rin naman natin yung part natin mga buddy. Katulad niyan, may bahay siya pero ganyan yung itsura niya. Ayaw niya talaga. So, gusto ko lang makita yung sasabi nila na ano, yung binabanggit niya daw yung pangalan namin ulit.
Kanyang ano. Wala nang dura, no? Tuyo, parang tuyo na siya.
Natuyot na.
Tapos yung ano mo, yung paa mo, nagsusugat na.
Ang laki oh.
Ha? O yun nga, nagsusugat na, kaya hindi na kasya eh.
Ano, may diabetes ata si Kuya Jonathan ah.
Lumalaki na. Hindi ka ba natatakot pati dito sa may ano mo na, umakyat na dito sa ano mo. Ayan, umakyat na. Dito banda, hawakan mo, dito banda.
Oh, laki. Sa bukong, sa may bukong-bukong na yan mga buddy oh. Oh.
Dito banda, hawakan
Siya humawak si Ate Jenny ay si Joe. Ang laki na, manas. Ganyan na ganyan din yung kay mama niya. Ba't kaya nagmanas siya ng ganyan? Dahil sa sakit niya. Konektado ba yan sa ano mga buddy? Sa TB na sakit? Hindi ko alam eh.
mo, yan, dito yan. O, mamaga na rin po mga kamigo kamiga.
Oh, parang may tubig na oh. Mahirap yan, sasabi nila pag umakyat.
Umakyat na, o, di ba?
Pag umakyat sa ano.
Ha? Oh.
Tanggap na daw niya. Kung ganun yung magiging katwiran ng taong tutulungan mo mga buddy, wala, mahirapan ka talaga kasi nga siya mismo eh, ayaw niya na tulungan yung sarili niya eh. Paano mo ipipilit yung gusto mong tulong sa kanya?
Tanggap na po daw ni Jonathan, mga kamigo kamiga, kung anong mangyari sa kanya. Hello, sir. Barangay. Tanggap na po daw niya. Pag walang, mamaya, kakain. Ano, sa takot, opo.
Eh, wala man yung sasabi.
Evelyn Aguilar Borromeo, Ma'am Inday Jane, pwede ka mag...
Wala man yung sasabi nila. Hanap pa tayo ng ibang ito ata ito. Try natin ito mga buddy. Ito siguro. Hirap ng...
Gentle bango at lambot sa damit ni baby at ng buong family.
Ay, may ads pa oh.
New Surf Gentle Fresh Fabric.
May ads. Yan lang natin.
525 lang.
Ayan. Forward lang natin mga buddy.
Baka dito.
O, bihis ka, oh.
Ayan, basa.
Tanggalin mo yan.
Ayan, nagbihis.
Basa. Alak ka. Ba't ka nagpabasa-basa sa ulan?
Nagbihis na siya ah. Ay, naulanan.
Tanggalin mo na yan. I-ano mo na, itapon mo na yan.
Shoutout kay Ate Jenny, bait. Pero yung ganyang kasi mga buddy, normal na na ginagawa ni Ate Jenny yan. Kaso matigas lang ang ulo ni Kuya Jonathan kasi. Yan. Kung hindi pa nabasa ng ulan, hindi pa magbibihis. Buti na lang nabasa ng ulan. Nakaligo. <laughs> Titingnan pa yung damit, parang ayos suot ah. Pambira to si Kuya Jonathan talaga. Gabi na to, kanina umaga, ito gabi na.
Bihis na po siya mga kabisnes amiga. Kaya pala lumalaki yan kasi hindi ka naman nag-aano, hindi ka naman nagchichinilas.
Laki.
Ako, sugat na talaga, Chu.
Pag nagsugat-sugat yan, delikado ano, may diabetes ata si Kuya Joe.
Kasi sabihin mo huwag lagyan ng ano, baby.
Kaya sa ano niya.
Huwag lagyan ng ano, natural lang.
O yun
Hindi
Laki ng paa.
nga.
pa ng lasa eh.
O yun nga. Bakit? Ah, walang panlasa?
Hindi pa ng lasa ng ano, yung lalagyan ng ano,
Nang.
Hindi na kasya yung tsinelas na binigay ko sa kanya eh.
Lalagyan ng
Yung parang sandals.
ano lang, sabi mo huwag lagyan.
Ang lasa, pangit ng panlasa.
Ano lang, natural lang.
natural yung ano, timplado. Sabihin ko natural lang yung timpla. Okay.
Huwag lagyan ng ano.
Kaya binila ng pagkain ni Ate Jen.
Oo, Jo, sinabi ko na, Jo, sa kanya, Jo, na ano yung tama lang yung timpla sa ano niya. Saan ba chinilas mo?
Grabe, nakapaa pa.
Ha?
Ang lamig pa niyan.
Asan chinilas mo nga?
So,
Kawawa din si Kuya Jonathan.
Ay.
Ayaw kasi makinig eh. Sabi ko kasi mga buddy, yung awa kasi hindi yun makakatulong eh. Ang gamot talagang makakatulong sa kanya. Eh ayaw man maggamot.
Maga na hanggang ano na. Maga na talaga, Jo. Ayun nga eh.
Forward, forward ko lang mga buddy.
Madam, sige madam ah. <laughs> Eh ano mo ako, madam?
Ah, binigyan siya ng pagkain ni Ate Jenny.
Subscribe mo ako.
<laughs>
Inday Jen Vlog. Ha? Ah, yan, timpla lang daw yan.
Ay, hotdog. Hotdog ata. Ayun talaga. Ganyan pag kumakain si Kuya Jonathan mga buddy, titignan niya yung pagkain, aamuin pa niya yan. Ganyan siya. Pihikan. Titikman lang.
Pag di niya trip, itatabi niya yan. Hindi ko alam kung anong ginagawa niya, pero pag trip niya, kakainin niya o kaya tatabi niya din. O, inamoy niya lang ah. Bira.
Sige, okay lang. Kain ka lang.
Ayos.
Kain ka na dyan, ha? Inamoy lang po ni Jonathan maya-maya daw.
<laughs> Mga buddy, pambira si Kuya Joe talaga.
Ako, pumupunta rito yun.
Ano, ano?
Nung nabubuhay pa mama ko, pumunta rito si Buddy.
Hmm.
Nagbibigay sa akin ng pagkain,
Ay, ito na ata mga buddy yung sasabi nila.
pera. Nung wala na, hindi na pumupunta. Buddy,
Busy siguro, Jo.
tayo.
Wala yun, sabi niya, busy siguro. Hindi, alam naman niya mga buddy. Kuya Joe, kung papanood mo to, alam ko baka mapanood mo, may cellphone ka. Alam mo naman kung bakit din ako pupunta dyan eh. Di ba? Nag-usap na rin tayo. Tapos nung nag-usap din tayo nung pumunta kami dyan, binaliwala mo din. Nung usapan natin yun sa pag-inom mo ng gamot, di ba? Binaliwala mo din. Kaya para saan pa, di ba? Hindi naman pwedeng ibigay lahat yung hilig mo kung hindi ka rin naman maggagamutan. Yun lang naman yung gusto namin na tumutulong sa'yo, yung uminom ka ng gamot, paggamutan ka, o kaya maglinis ka ng katawan, yun, isa rin yun, para at least hindi ka makahawa din. O doon ka lang sa bahay niyo magpahinga. Kaso, syempre, kahit sinong tumutulong, di ba? Ano din sa'yo, didistansya pag ganyan, ganyan yung pananaw mo sa buhay, ganyan yung ano mo, trato mo sa kanila na tumutulong sa'yo.
Kasi kabisnes naman, hindi na rin pumupunta. Ikaw na lang pumupunta sa akin.
Oo, kasi di man kita matiis, Jo.
Kasi Ate Jenny kasi yung nandun talaga na halos katabi lang kasi mga buddy. Syempre araw-araw nakikita ni Ate Jenny, hindi niya talaga matitiis mga buddy. Unlike sa amin na malalayo man kami, hindi naman namin siya kung hindi namin siya sasadyaing puntahan, hindi namin siya makikita mga buddy. Or kung hindi siya pupunta dito, hindi namin siya makikita. Tsaka dati naman mga buddy, siya talaga yung pupunta dito sa akin. Hindi ko naman siya, dati pa hindi ko na siya pinapasyalan doon, hindi ko na siya pinupuntahan. Kasi nakakalakad pa siya dati, kinausap ko na siya na siya yung pumupunta dito. So nung lumala na nang lumala yung sakit niya at nalaman nga namin, medyo nilimitahan ko na yung pagpunta niya dito. Pero pupunta pa rin siya dito noon kung mapapansin niyo mga buddy. Kaso ngayon nga lang, hindi na siya pupunta kasi siguro hindi na siya makalakad. Sinihingal na. Kaya yun yung naging ano niya, ano, sa isip niya na hindi ko na siya pinupuntahan.
Eh, matigas lang kasi ulo mo talaga eh.
Alam ko naman yun.
Kumain ka na dyan. Ha? Ayan po mga kamigo kamiga, ibigyan ko po ng pagkain na gusto niya, halagang 45 pesos po.
Sabi niya mga buddy, nung nabubuhay pa daw si mama niya, pinupuntahan ko siya. Kasi nung nabubuhay pa si Nanay Marita, sabi ko kay Kuya Jonathan mga buddy, tinutulungan kita ko kayo alang-alang sa mama mo. Kasi dati pa naman kasi pasaway na si Kuya Jonathan, alam niyo naman mga buddy. So yun yung lagi kong sinasabi sa kanya. So baka yun, parang tumatak sa isip niya mga buddy. Kasi lagi kong sinasabi na kung hindi lang dahil kay nanay, hindi ko kayo tutulungan, hindi kita tutulungan. Sabi ko sa kanya. Eh yun nga, nagpahinga na si nanay. Kaya yun siguro yung naiwan sa isip niya. Pero ganoon pa man, hanggang ano naman mga buddy, nung nawala si nanay, nagpatuloy pa rin namin yung pag, ano sa kanya, pagtulong. Kaso nga lang, ayaw niya na nung tulong namin.
Tapos yung nagbihis na po siya ng damit ko mga kamigo kamiga. So, ayan po.
Ito siguro yung sinasabi ng ano mga buddy.
Ay po kami ni Jonathan, nandito po ako sa may kasal siya. Yan.
Bigay niyo na lang ng libre sa akin ng pagkain.
Teka.
Yan, siya lang po nagsalita niyan.
Pagkain sa pera. Para makain sa araw-araw.
Siya lang po nagsalita niyan, hindi ko pinagsabihan yan.
Yeah.
Yan, nakikita niyo naman po, umuulan, nag-ano na lang ako kasi pag uwi ko na lang sa bahay kasi pagpunta ko dito, wala pa, ano pa lang yun, ambon-ambon ngayon, lumakas-lakas na. Kaya, ano, Jo, maano mo, Jo, masasabi, Jo?
Maraming salamat kay Ate Jenny. Hindi ako pinapabayaan ng pagkain sa pera. Kay Ate Jenny na lang po ako sa akin na
Kay Ate Jenny na lang siya nagpapasalamat mga buddy. <laughs> Pero wala nang problema yun mga buddy sa amin. Alam naman natin yung ugali ni Kuya Jonathan. Yun yung abot ng kanyang pangunawa mga buddy. Kaya hindi natin kailangan siyang supilin o ano to, hablahin, <laughs> parang ganun. Naintindihan natin yan siya.
tumutulong. Wala na po yung iba.
Yan.
Pabayaan na ako.
Siya lang po nagsalita niyan, hindi ko pinagsabihan yan.
Kaya bigyan niyo na lang po ako ng libre sa akin ng pagkain sa pera. Para makain sa araw-araw. Saka yung mga tao.
Actually mga buddy, totoo naman yung sinasabi ni Kuya Jonathan. Ewan ko lang kay Kuya Renji kung dumadalaw siya doon. Ako kasi mga buddy, mula nung pinuntahan ko siya doon sa bahay niya at nung, yun nga, yung may challenge sa kanya. Yun yung last na ano ko mga buddy, na ano ko sa kanya. Punta ko. Ay tapos ang ano pa pala, yung pumunta siya sa garahe, yung kinukuha niya yung pera sa akin. Yun na kinausap ko rin siya, kailangan makita ko munang umiinom ka ng gamot kay Ate Jenny, sabi ko sa kanya. Yun yung last, mga siguro, oh yun yung last na pagkikita namin.
Na inabutan ko lang siya ng magkano nun. Tapos kinukuha niya kasi dati yung pera. Kasi inom daw siya ng gamot. Eh sabi ko, kailangan ko makita muna kay Ate Jenny na maligo ka o uminom ka ng gamot. Hahatiran kita ng pera doon, sabi ko sa kanya dati. Yun yung last mga buddy. Eh, kaya dito na lang ako nag-update kay Ate Jenny sa mga vlog niya. Baka yun nga, ginawa niya para at least matupad natin yung sinabi natin. Kaso nga lang, eh, hindi niya natupad eh. Hanggang ngayon, di po siya uminom ng gamot. Hindi ko alam kung ano nangyari sa mga gamot niya mga buddy.
Dito, sa amin.
Dito po sa ano po, sa kalsada.
Wala na po ibang vlogger eh. Pinabayaan na po kami. Ako.
Pinabayaan na daw mga buddy.
Yan, siya lang po nagsalita niyan. Wala pong nag-utos sa kanya.
Oo.
Walang nag-utos sa'yo niyan. Kundi siya lang nagsalita niyan.
Wala nga. Kaya Jenny na lang ang bibili sa akin ng
Magaling talaga si Kuya Jonathan. Maano talaga siya ng mga buddy, magaling siya magganyan. Para mag-provoke. Kayo mga buddy, huwag kayong ano mga buddy, <laughs> baka magpumatol na naman kayo. Ganyan talaga si Kuya Jonathan. Maano siya, mahusay siya mag-provoke ng damdamin. <laughs>
pagkain. Para mabuhay dito. Wala na eh. Pinabayaan na ako ng iba eh. THINKING BUDDY, Kuya Renji, Kuya Kabusines. Wala na. Tsaka yung mga tao, binibigyan na lang ako. Hanggang dalawa na lang, Ate Jenny.
Yung dito, hindi ko talaga
So at least mga buddy, may nagbibigay para sa kanya. So hindi rin naman kasi ano mga buddy, maganda na syempre lahat kami magbibigay sa kanya. Hindi, ganun din, mga masasayang lang din mga buddy. Kami naman eh kung ano yung kaya namin, nakaalalay lang naman kami mga buddy. Nakita namin na nandiyan si Ate Jenny na umaalalay sa kanya. Pangit naman kasi mga buddy, bibigyan ni Ate Jenny tapos pupunta rin kami doon, bibigyan din namin ng pera, bibigyan ni Kuya Renji. Mamimihasa ang tawag kasi nun mga buddy. So lalo lang siyang ano, masasanay sa ganun. Which is okay lang sana sa amin yun eh. Ang ano lang nga, kondisyon is uminom lang ng gamot, ayaw niya kasi. Kaya hindi na kami bumalik dyan kay Jonathan.
siya matiis. Kita mo naman yung ano na ba yan, Diyos?
Medyo madilim. Ayaw niya kasi.
Minsan wala nagbibigay. Minsan may nagbibigay.
Tapos pag may binibigay, huwag mo itapon.
Hindi natapon.
Kasi nagsasabi sila sa akin eh, kanina umaga, nagsumbong, tinapon mo daw, pati tinapay daw.
Hindi masarap.
Yun lang. Yun lang mga buddy, nagtatapon pa ng pagkain, <laughs> hindi daw masarap. Walang iya.
O yun nga, huwag mo na lang tanggapin. Kasi
Pero sa bagay, again, sabihin ko mga buddy, yun kasi yung abot ng pananaw at isip niya. Kaya dapat intindihin natin mga buddy. Pero hindi dapat i-tolerate. Para sa akin mga buddy, hindi dapat i-tolerate. Pag may mga ganong bagay, dapat, katulad niyan, ginagawa ni Ate Jenny, pinapangaralan talaga o yun yung sinasawata. Lalo sa pagdating sa pagkain. Hindi kasi tama yun mga buddy, yung porket di ka nasarapan, itapon mo na. Eh, walang-wala ka, pwede mo naman pagtiyagaan, di ba? Tapos parereklamo ka sa buhay mo na walang nagbibigay, <laughs> di ba?
Pero sa side niya, kung siya magsasabi ng mga buddy, intindihan natin kasi yun lang yung abot ng isip niya kasi.
Ano eh, sabi nga sa akin ni investigador eh. Si Investigador Jerry sa barangay yun, nag-investigador yun siya. Sabi niya, Jenny, si Jonathan binigyan ko ng pagkain kanina. Ngayon, itinapon kasi, ano, pandesal ba yon?
Oo.
Ah, pandesal.
Bakit mo naman tinapon?
Walang lasa eh.
Walang lasa.
Nakakasawa rin.
Yun nga, dapat hindi mo na lang inano. Sabihin mo na lang dapat na, kuya, ano, pasensya na, hindi ko muna matatanggap kasi kumain na ako.
Yun, wag na lang sanang kunin, wag na lang tanggapin para maibigay pa sa iba.
Ganun na lang dapat, hindi yung
Galing ni Ate Jenny.
kukuhain mo tapos itatapon mo kasi alam mo naman na, siyempre, ang nagbibigay nun, siyempre masasaktan siya. Kasi binigay niya yun, binili niya yun eh. Humingi ka ng pasensya
Ngayon na ako pa
sa katawan mo.
Sakto-sakto.
Sakto-sakto yun ang gusto po ni Jonathan. Sakto-sakto sa katawan niya, tapos nga no. Minsan naiiyak ka na, Jo, no? Bakit umiiyak ka, Jo?
Wala ng mama ko eh. Parang ano lang. Parang nabuhay na lang ako sa ano. Pag buhay ang tao, tuloy pa rin ang buhay. Bawat bukas. Yun na lang nangyayari sa
Yung problema kasi, nung nandiyan pa si nanay, ayaw mo rin naman ano, ipagamot nung medyo malakas pa. Di ba? Kaya,
akin. Tsaka dito. Parang ano, parang hindi ko alam kung saan ako pupunta eh.
yun to, ano na siya, kumbaga tuliro si Kuya Joe. Kailangan niya talagang maiba yung surroundings niya. Kung sakali man, kailangan niya mailipat sa isang surroundings na kung saan magugustuhan niya. Maaaring probinsya, gilid ng dagat, gano'n. May ibang paglilibangan siya. Kasi kung dyan lang siya iikot-ikot palagi mga buddy, mahirapan talaga siya makarecover.
Pag hindi ka nagagamot, alam mo na ang gagawin mo. Kung nagpatuloy ka sa paggamot mo, gagaling ka pa niyan.
Ano kasi nalulula ako sa gamot. Ang dami dito eh.
Mali. <laughs> Ang dami daw.
Mamaya mapano ako dun eh.
Hindi ka mapapano yun kasi gamot nga yun, Jo.
Natatakot kasi siya baka ma-overdose daw siya.
Eh, yung gamot na nandun sa bahay, ang dami. Alam mo naman yun.
Kahit nga kay nanay dati mga buddy, kung matatandaan nyo, ang daming reseta kay nanay, hindi niya rin pinainom yung binili kong gamot. Mahal din nun mga buddy. Ang dami kong, meron pa isa dun, 60, may isa 70. Ang pinakamababa ata yung gamot niya dati, isang piraso 30. Eh, good for 1 month yun lagi binibili ko. Kaso nung nakita ko, hindi man niya pinainom mga buddy kasi natatakot lang. <laughs> Natatakot kahit yung mga vitamins hindi niya pinainom.
Kasi yun nga sabi ng doktor, eh, alam mo, pag nag-umpisa na, tuloy-tuloy na yun.
Ang sakit ko ng TV. Bakit nangyari to? Oh, di ba?
Nang alin?
Yan o. Talino eh no. Ang sakit daw niya TB, bakit daw namaga yung paa niya? O, di ba? <laughs> Marunong mag-isip si Kuya Jonathan eh.
Pero hindi niya alam na komplikasyon na yan.
Ang sakit ko lang TV. O bakit nangyari ito? Minanas ako.
Ang laki na oh. Parang kay nanay nga dati oh.
Yan, nagmanas ka na hanggang ano na, hanggang tuhod na.
Oo. Ang sakit ko lang TV.
O hanggang tuhod na yung manas mo.
Diabetes di siguro.
Bakit nga nangyari nang namanas ako?
Kasi nga, hindi ka umiinom ng gamot.
Oo.
At saka isa pa, ano baka may tubig na sa baga ka?
Tsaka si nanay diabetic, di baka namana din niya.
May tubig na yung baga mo.
Oo, tama eh.
Ano ba yun?
Komplikasyon.
Oo.
Makyat na.
Alam mo yung kuya ko, shout out kuya ko, yung kuya ko, ilabot lang. Yung kuya ko, nagkaroon din siya ng ano, tubig sa baga. Yun, nagpagamot yun.
Hirap yun. Tubig sa baga.
Gagaling ka, magpaggamot ka. Ganun yun eh. Kaso ayaw mo naman magpagamot ka. Bakit? Ano bang nasa isip mo?
Ay, matuluyan na lalo ko eh. Baka ipagamot, mamaya natuluyan ako.
Matuluyan lalo.
Gagamutin ka nga para mabuhay ka, para gumaling ka.
Naisip ko, baka matuluyan ako lalo.
Eh, naku po. Eh ngayon, ano nangyari sa'yo? Parang hirap na hirap ka na ngayon.
Bibigat ng konti.
Hmm?
Bibigat ng konti.
Ang paa mo.
Oo.
Di ba si nanay nagkaganyan din?
Oo. Pati kuya ko.
Parehas sila.
Ay, ganyan, nagkaganyan din si kuya mo?
Oo, unang-una lang kuya ko, pangalawa mama ko.
Yung ano, yung kuya mo na ano, yung namatay?
Ah.
Oo.
Ah,
Ayun din kuya ko eh.
Ganun din, namanas din.
Parehas na kami tatlo.
nagkaganyan din siya?
O kami tatlo ngayon, parehas lang.
Oo.
Yung katakot.
Panguli ako.
Di ba nung pumunta nung nailibing si Nanay Marita, alam mo ba yung libingan ng kapatid?
Sa kami ron. Sa Agribali pa kami nakatira. Pupunta kami ron eh.
Nagtiri ka bang kandila dyan kay nanay? Ito natin ilagay.
Wala na ata mga bad.
Kuman, wala akong magawa.
Ikaw rin ang may dala sa sarili mo. Ikaw din dapat ang kilos sa sarili mo.
Mahina na ate.
Ha?
Mahina na katawan ko.
Mahina na?
Mahina na pero lakad pa rin siya ng lakad dyan.
Oo, mahina na. Wala na akong dating lakas.
Grabe, napakalakas mong lumakad.
Kaya nga. Wala nang ganda na lang ata mga buddy. Patapos na.
Baka solar, no? Solar yan, naka-solar.
Buti mabait yung taga dyan na tinutuluyan niya, hindi siya pinapaalis.
Pare, magdasal ka. Ito muna ako.
Yun mga buddy. At yan hanggang, yun pala yung sasabi ng nag-comment sa akin mga buddy na ano. Yun yung nahanap kami. <laughs> Iniwan na daw namin siya mga buddy. So, nakakalungkot man pero yun kasi yung ano mga buddy, kailangan din gawin para sana matuto siya. Para ma-realize niya sana yung mga ginagawa niya, eh baka sakali na Ano, gawin niya. Kumbaga, uminom siya ng gamot, diba? So, pero ganun pa rin mga buddy, lalong lumala lang siya. So, yun kasi yung ano niya, abot ng isip niya. Kaya salamat kay Ate Jenny kasi walang sawang ano, suporta. Dito na naman kami mga buddy, nakaantabay lang naman kami suporta, di ba? Pero, yun sabi ko mga buddy, kaya nalimitahan na rin yung pagpunta ko dun, lalo sa personal ako. Eh, kasi nga, sinaalang-alang ko din yung pamilya ko. Alam naman natin yung sakit niya mga buddy ay sobrang mabilis makahawa at nakakahawa, lalo sa mga bata. So, yun yung sinaalang-alang ko din. Alright, mga buddy. Salamat mga buddy.